Oktubre 27, alas 5 ng hapon, at nandito po kami ni Junjun sa Gulayan. Dito sa Barangay Maturanoc, kung saan inilunsad yung gulayan ng kalusugan para sa lahat. Opo. Oktubre 12 yun eh, no?
Diyos, opo.
Ilang araw na, Junjun?
15 dias po.
15 dias.
Opo.
O, kamusta? Kamusta ba ang iyong gulay?
Ayos naman po, mabulas naman po sila. Maganda po ang tubo.
Ayan. Hindi ba mahirap magdamo?
Wala. Hindi naman po. Kayang-kaya po. <laughs>
Ayan. Tama lang ba yung pataba na nilagay natin?
Tama lang po.
3.14? Ha?
Opo, pwede na po yun. Tama lang po yung patabang inilagay ko.
Oh, 15 dias bago na patabaan, okay lang?
Opo.
Mga sa tingin mo, kailan to mamumulaklak?
Mga isang buwan pa po siguro.
Ha?
Mga isang buwan pa po.
Isang buwan pa. So, kailan ka uli babalik dito?
Pag kailangan niyo po ako, sasama po ako sa inyo.
<laughs> Sige.
<laughs>
After 10 days uli.
Opo.
Every 10 days.
Opo.
Ayan. At pag wala tayo, eh, si Gracia nang bahala dito ang magdamo, no?
Opo.
Okay. So, yan po ang gulayan ng kalusugan para sa lahat na tinaniman o ang nagtanim ay ito pong ating mga kapartner, na nakaka-recover na mula sa mental conditions. O, di ba?
Opo.